Nagtalaga na ng security escort ang P N P Pro Bar sa lahat ng election officers sa buong B A R M M. Ito ang kumpirmasyon mula kay P N P Pro Bar Regional Director Romeo Macapaz. Ipinatupad ito ng otoridad kasunod ng nangyaring pananambang sa election officer ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte na si Maceda Abu at sa mister nito. Narito ang detalye.
Uh, we have issued already our order to secure all election officers for that matter all over B A R M. Uh, so lahat na election officer, ma'am, uh, pinalagyan ko na po ng police. So with the Armed Forces of the Philippines, maglagay din po sila just to, to secure our elec- uh, election officers. Uh, galing sa amin, ma'am, isa. Galing sa Army, I suppose they will also deploy one. Okay. So I cannot answer for them, pero yun ang initial usapan namin. Immediately after nung, nung may nabaril na election officer natin, hindi tayo papayag na mayroon pang ulit na mangyayaring ganun.